Gusto mo bang manggigil sa inyo ang inyong target at habul-habulin ka? Magandang araw mga kaswerte, isa na naman pong video, orasyon, gayuma, spell ang ituturo ko sa inyo. Nang sa ganon, ngayong magpapasko ay malutasan natin anuman ang mga pinagdadaanan natin sa ating mga target at maging masaya tayo sa pagsalubong ng ang um, Pasko at Bagong Taon. Kung ayaw nyo sa aking video ay pwede nyong i-skip ang mga ganitong gawain at kung gusto nyo naman ay pwede nyo pong i-share at pakipollow para mas marapit pa tayong matulungan sa mga ganitong gawain. So gagawin mo ito lalo na kung ilang buwan na kayong hiwalay, di na nagpaparamdam, binlock ka na. Kung L D R naman kayo, kahit wala kayong problema ay pwede mo itong gawin. Kumbaga, inuunahan mo na si problema. So ano ba ang pwede mong gawin para habul-habulin ka ng inyong target at manggigil yan sa inyo na makipagbalikan at pag kayo nagkabalikan ay never na niyang iisipin na iiwanan ka muli. Kumuha ka lamang ng kanyang larawan kung magka-L D R kayo or hindi kayo nagkikita. Kumuha ka ng kanyang larawan. Tapos, habang hawak mo si picture ng inyong larawan, kung wala kang printed, pwedeng sa cellphone. Habang hawak mo ang kanyang larawan, magdasal ka muna ng isang Our Father. Sa Tagalog yun is Ama Namin. So, magdasal ka muna ng isang Our Father, tapos isunod mo na ang orasyon na ito ng isang beses at ihipan mo ang kanyang larawan. Ngayon, kung magkasama lang naman kayo sa isang bubong o na may pagkakataon na nagkikita kayo, halimbawa natatanaw mo siya, pwede mo siyang titigan ng malapitan, ibulong ang orasyon na ito, at ihip, umihip ka sa hangin sa direksyon niya kung nasaan man siya. Ganon lamang kasimple ang inyong gagawin mga kaswerte. Pwede mo itong gawin kahit na anong, kahit araw-arawan, araw-arawin mo, basta may pagkakataon ka na magawa ang spell na ito, nang sa ganon, manggigil siya sa'yo at habul-habulin ka niya. Inuulit ko, kung magkalayo kayo at nagkahiwalay na kayo ng ilang buwan at gusto mo siyang bumalik, kumuha ka lang ng picture niya o kaya sa cellphone. Kung magkalapit lang naman, habang natatanaw mo siya, sambitin mo ang orasyon na iyon. So maraming salamat mga kaswerte. Merry Christmas at hangad ko ang kaligayahan ng inyong pamilya, ng bawat isa. Maging masagana kayo ng, pus-, ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Mawala na ang mga problema sa inyong mga karelasyon at punuin ng banal na Espiritu ang pagsasama ng inyong pamilya. Maraming salamat.